Guys, today's my vlog. Pasyal-pasyal muna habang mainit. Video-video muna ako dito sa aking sagingan at sagingan saka sa maisan. Oh. Nanguha ako ng papaya. Mm. Sa aming tambakan. Nandito ang aking roadrunner. Oh. Ah. Mani. Mani, mani. Ah. Ayan. Ang maisan kong salot. Dahil sa ulan, sinalot. Meron na kami bagong tanim. Munggo. Saging doon. Ito, munggos. Munggo dito. At mais na naman, maliliit. Doon.